Hello mga kahamis, hello mga kapalowers, another day, another vlog. So syempre ni Atomi Ogla, Malita. So very nice kaayo ang area sa Malita tungod kay nindot na ang ilang dalan and then nindot ka kaayo ang ilang panginabuhian. Kay kung ato makita na sa kasagingan, kagkumahan, kalubinhan o guman pa. Syempre ni abot na midres sa akong inahan, naglaag mimo mo din kung bana o ang iyahang kaoban sa akong bana. So syempre, gimingaw man mi sa among inahan, bisan unsa pa kadaotan ng inyong inahan, unsa pa kalandi ang inyong ina unsa pa man inyong ina ha inahan sa ngalan nga gi, gi anak mo niya inahan gud mo inahan gud ninyo siya tapos diri mga dapita mo oday ni -ang, ang panamihan ang panamihan na atay makita diri uh, nga ilang, ang uh, swarm o crabs o bisan unsa pa nga isda na adiri sa dapita nga ilahang gipuy so ganaan kay ko diri tungod kay presko ang hangin tapos daghan kay kag makita nga mga kakahuyan og presko kaayo ang imong pamati tungod kay color green ang imong makita og nindot kayo mo ni si tatay ang bana sa ako ang mama and then bakaw man na na ako na videohan ni atomi diri sa maanindot nga dagat o kusog kaayo ang balod kaya sambot na lang diri diri ng lapita mahadok gani kumaligo no kaya kusog kaayo ang balod pero Uh, mag magampo ta sa Ginoo bago ta maligo and then naligo mi diri nga dapita and then sa so wala pa di ay, diri sa mga katis and then um, naboringan ako mamatuot kay di siya ganahan sa area and then pagahuman lakaw mi dito mi sa isa niya ka amiga. So, ada na, among gipang dala. O, oh. diba, may guest pa kami. O, oh, sana all, baka naman dyan makar magkaroon din tayo ng product na ganyan. And then, pagkatapos nyan, isumalis kami, and then pumunta kami sa kabilang bar. You. And then, dito yung best friend ni mama. Shout out pala sa best friend ni mama. Thank you so much sa imong palibre-libre diring dapita. And then, dili daw mi kalibre naman daw. So, dili daw ming dapita. Pero, what it with red. Okay naman po kaayo tungod kay nakalingkod mi, nakapahulay mi and then gisbog lang namo ang bangko para dili pa init and then wala may gibayaran and then happy ka ayoko ko tungod kay so how many years how many months how many days nga wala mi nagkita ni mama nagkita na gid awan tanawan ninyo akong inahan mo baby pero ang tinuod ana ako siyang gitudloan nga ing anaon so happy lang na siya tungod kay nakita in niya ayang pinalangga nga lesel agwan kanlas o oh, di pa saan kay niyan ana pa siya dapat gidala nimo ang ako ang ano akong isa ka anak nga si mi agwan kanlas nalasuko siya sa ako kay wala na ako gidala ang iyahang anak-anak ken dili bitaw oy apo bitaw niya pero siya lang nagpatutoy o di ba asa mo anak. So diri na dapita ganahan kaayo ko kasi si mama is mag 16 na ni siya karong July 4 o, di ba hindi Elias halata nga guapa, giha, 60 okay, gwapa giha Sixty kay gwapa gihapon siya sa so, ni ang mga alon kusog kaayo pa so, isa ka ba isa ka bagsak sa imo is anuron gud ka guys Gingnan aku si mama dili mag kumpensya kay soyupon siya sa alon o di ba mura siak baki ang ana muradog baki ang ana daw ngimuon o di ba diba? murag baby ako nga mama no pero iyaha-iyaha lang na sa so, very nice ka yung alon o oh, di ba white and then kani nga dapita lubog-lubog sa taning dapita no kay puan man kanang inha na ambot ni pataas ang tubig and then ang akong mama o oh, mi nag enjoy enjoy nga dapita ang talent ni mama nakuha sa akong igsuon nga babay na, ang iyang talent nga sayo nakuha na ko oh. thank you for watching